Hello guys, andito na kami ngayon. Stop over dito sa Mamburao. Saan to? Ano pangalan to, Lani? Ha? Eileen's Restaurant. Ayan, oh. Hi muna kayo. Pagod ka? Pagod. <laughs> Napagod yung mga riders namin, guys. Hindi namin napuntahan yung ano, yung dulo nung papuntang Puerto kasi medyo nakakatakot na siya, guys. Medyo, medyo matakot siya. Ayan, dan. So, umorder lang kami, guys, ng aming food kasi hindi pa kami nag-aagahan. Yan, hintay namin yung aming ano order. So, after nito, guys, nag-aayaan na naman doon sa, ano, Sablayan. So, yun, guys, makikita niyo yung ano, papuntang Sablayan. Yan, guys, yung aming food. Yan, pork sisig. Tapos, meron kaming gisado. Ayan. Sa'yo, Lani, lomi. Lomi. Napapasexy yan eh. Ayaw niya ng rice. Kumuha ka ng rice, oh. Yan, kain muna tayo. Yan, ganito yung nagba-vlog, guys. Kahit gutom na, video muna. <laughs> Guys, paalis na uli kami. Papunta naman kami ngayon ng Sablayan.
Stop over kami guys dito sa Panikian Lake. Punta Sablayan.
Yan ang panik, ah. Tawag Panikian Lake.
Panikian Lake.
Oh, yun, oh.
Video mo dun.
Yan guys, stop over kami dito sa tinatawag na ano, Panikian Lake. Yan, malapit dito sa amin guys. Pero mamaya pag maaga pa kami, dadaan kami doon sa amin. Yan, na. Yan. Stop over muna kami kasi ang sakit na ng puwet guys. Sakit sa puwet sa ano, pagsakay ng motor. Ayan. Yan guys, ang laki ng paniki. Yan, Panikian Lake. Yan.
Yan siya. So, maganda dito guys. Oh, relax. Pagod ang aming mga driver. <laughs> Tayo muna kayo. Pagod na pagod kayo eh. <laughs> Pagod na pagod. Ah, magpasok by ano, twenty?
Hmm.
Kasi stop over lang.
Ang pag nakikipicture ng isda, pwede pa din.
Yes, kaso ang entrance dito guys, may ano, may bayad. twenty.
Ano lang po?
Nagpahinga lang kuya.
Ano lang kuya, pagbalik na lang.
Mala, magpahinga lang po. Galing po kami ng Abra. Ayan.
Isda.
Isda. Guys, um, ah, uh, dito, eh, lake yan guys, lake. Kaso, may entrance ang pagpasok. So, hindi namin guys plano pumunta talaga dito. Nag-stop over lang kami. Next time guys, pag meron kaming ano, um, free time, papasukin natin yan. Yung lake na yan. May kubo din yan sa ano, sa loob. Ito.
Tingnan natin yung pagkakakubo nila.
Kubo. Okay na ata yung kubo.
Okay na nga.
Dati guys, kasi last time na pumunta kami dito, yung ano, yung pinakatulay. <laughs> Nasa tubig na. Yun.
Inayos ng ano.
Tan. Dapat doon tayo eh. Lahat tayo eh.
Doon sa isda, maganda sana.
Ah.
Wala. Wala.
Yan. Saka na tayo pupunta dito guys pag ano, may free time. Stop over lang kami kasi malayo. Ilang oras pa po ang ano natin sa ano? Saan punta natin?
Bayan, bayan.
Sablayan Colony? Ha? Saan ka tayo pupunta?
Saan pa tayo nakaganyan? Sa ano, sa sablayan mismo.
Ah, Sablayan lang mismo. Ah, Sablayan lang tayo mismo pala.
Yan, ano pala, water lily yan.
Ayan. Yan guys ang harapan ng ano, ng Panikian Lake. Ito oh. Ayan. Yung iba guys, di nag-i-stop over. Kagaya nito guys, nag-stop over din sila. Yan. Ayan. So, ayan. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan.
Oh. Wow. Yan, presko dito. Fresh. Ayun guys, ang kubo. Kung nakikita niyo yung kubo. Yan, ito, yan. Yung kubo doon sa lake na yon. Pag may time tayo, babalik tayo dito. Kasi wala sa plano ang pagpunta dito guys. Daan lang talaga. Pahinga lang, kumbaga. Ayan. Yun. Very fresh air dito guys. Oh. Ayan. Kaya pa? Mutot? Parang ang hina ka na eh. <laughs> Parang ang hina na eh. Panay, panay ka na ng <laughs> sakit sa pet.
Sakit eh. Rin mo yan. Ano? Huwag ako upo dito.
Ah.
Upo dito. Hindi ko na mabot.
Road test.
Wala ko din dapat ako.
Nang dahil guys sa pag-road test, kung saan-saan kami napapunta. <laughs> Road test kay Buyet, yan. Road test din doon. Ayan. So, ayun. First time na, ano, na ma-road test yung kanilang mga sakyan na malayuan. Meron silang, ano dito, oh, kabute. Tum- Matumba yung kabute nila.
Bali ka na ito. Sarita nito.
Ayan, oh, iba-ibang design ng kabute.
Fuel tank capacity.
Yan. Picture! Si Remo, iba ng aura eh. <laughs> Parang <laughs> pagod na pagod.
Wala, wala.
<laughs>
Tapos, walang tubig.
Ayan.
Overheat yata itong ito.
Bakit? Nag-init?
Overheat ang tubig.
Mainit?
Hindi ah.
Hindi. Hindi. So, let's go na uli guys. Ayan. Malayong, ano pa to? Malayong biyahe pa. Hintay ka na ng halik. Guys, bigla ang punta dito dun sa dito sa bahay ng ano ng ate ko, kaso wala siya na malengke daw. Ah, dito lang ay yung mga pamangkin ko. Ayan, hintay natin yung ate ko. Pero yung pamangkin ko guys, nakakatuwa. Kasi tinanong niya kami kung kumain na kami, kaya ako hindi pa, mahikain nga kami eh. Nilabas ka agad itong guys, oh. <laughs> Nilabas ka ang bait. Nilabas ka agad itong piniritong isda. Ayan, oh. May isda. May ang bait ng bata. So sabi ko, mamaya pa, hintay namin si mami niya, si mama niya.
So, yun. Sabi ko, diretso na kami dito kasi nandito na lang din kami sa, ano, Sablayan. So, nandito kami kay Sab ano, Sablayan, bayan ng Sablayan. So, ang layo na lang narating namin una ay, sa tayo nakarating Lani? Sa Abra de Ilog, tapos eh, ano, pumunta kami ng, ano, ng Puerto ba, yung undercontruction road pa. Tapos after nun, nag-decide uh, kami ng pauwi na diretso kami dito sa Sablayan. So, bibili kami mamaya guys ng Jollibee, pasalubong sa mga bata. So, yun.
Sabi.
Kain tayo.
Walang sinabi, hindi ako makapag-prepare. Ano ba yun?
Ito ata yung mas magandang kainin natin eh. <laughs> Sili. Yan ang ulam natin. Yan. Prito at saka yung okra. Kaya tayo. Para tayo makaalis na.
Baliw ka naman, hindi ka naman kasi nagsabi.
Abay, biglaan nga, natawag kami sa iyo kanina.
Baliw pala ng buto.
Guys, andito tayo sa Jollibee Sablayan. Ayan o, oh, order tayo. Order tayo. Dito, dito. Ay, exit only. Para. Guys, nakabili na kami ng Jollibee pasalubong sa mga bata. Ayan. Para hindi sila maghanap. Thank you. Ayan, mainit dito ngayon. Super init. Bago pa makain to guys, malamig na talaga. Mon, may bag tayo sa loob. Diyan mo nalagay sa harapan ito.